Si Maria Makiling ay isang diwata na nagbabantay sa bundok ng Makiling. Dahil sa kanya, masagana ang pamumuhay ng mga taong nakatira dito. Madalas siyang bumababa ng bundok upang makahalubilo sa mga tao.
Magandang araw! Sana'y nagkalak kayo sa aking munting tulong.
Naku, Makiling, lubos kaming nagagalak at mayroon kang katulad mong nais tumulong sa amin.
Dahil dito ay mayroon siyang nakilalang magsasaka
Napakagandang dilag, Makiling.
Maraming salamat.
na di nagtagal ay naging kasintahan niya. Sagana ang bundok sa mga prutas at gulay, kaya naman umakyat ng bundok ang mga taga-bayan upang mamitas. Pagdating sa baba ng bundok, ay naging ginto ang mga prutas at gulay. Lahat ng ito ay pinapasalamat ng mga tao kay Maria Makiling. Ngunit hindi naging sapat sa mga taong bayan ang mga nakukuhang prutas at gulay. Sila ay naghahangad pa ng mas maraming ginto. Pati ang mga tanim ni Maria ay hindi nakaligtas sa kasakiman ng mga tao.
Hindi sapat ang mga ginto na ating nakukuha.
Mas maraming ginto ang kailangan natin.
Tama, mas maraming ginto ang kailangan natin.
Sumama ang loob niya, ngunit dahil mahal niya ang mga ito ay pinalampas niya muna.
May dumating na hukbo ng mga kawal sa kanilang nayon at sinabi na may nagaganap na giyera.
Kami ay naparito upang magdagdag ng kawal. Kailangan namin ng mga kalalakihang wala pang asawa.
Dahil dito, napagpasyahan ng magsasaka na pumasok sa isang kasunduang kasal. Isang araw, bago ang kasal ng lalaki, ay napagpasyahan niya na sabihin ito kay Maria, na siya ay ikakasal na sa isang mortal na babae.
Maria, hindi ko nais ang aking gagawin. Ngunit kailangan ko ito upang ako'y makatakas.
Labis na nasaktan si Maria Makiling. Matapos sabihin ito, ay nawala si Maria. Ikinasal nga ang magsasaka sa napili nitong dalaga.
Kinagabihan ay kumidlat at umulan ng napakalakas. Narinig din ng mga mamamayan ang tinig ni Maria na nagsasabing,
Binigyan ko kayo ng pagkain at kayamanan pero ito ay hindi naging sapat sa inyo. Kaya kong ibigay ang lahat ng kagustuhan niyo, ngunit hindi niyo kayang makontento. Ngayon, damhin niyo ang galit ko. Simula ngayon ay tatayo kayo sa sarili niyong mga paa. Wala kayong makukuhang tulong mula sa akin.
Pagkatapos ay lumindol ng malakas. Matapos noon ay hindi na muling nakita si Maria Makiling. Ni ang simple niyang dampa ay hindi na muling nakita at naabuso ng mga tao.